Nirerespeto ko ang dok- doktrina ng executive privilege. Pero pakatandaan natin, hindi ito pwedeng gamitin bilang blanket shield, pangkalahatang pantago para ilagan ang tanong at umiwas sa paanyaya ng Senado. Hidden truths are unspoken lies. Ang katotohanang tinatago ay kasinungalingan din. At mukhang ganun ang nangyayari ngayon sa pagtatago ng katotohanan gamit ang executive privilege at sub judice, nagmimista, nagmimistula tuloy na may cover-up sa mga nangyayari.
What we have right now in front of us are empty chairs. Itong ginawa ng uh, mga opisyalis from the executive branch of government is a total uh, snub to as far as we're concerned. And uh, ito'y uh, tahasang pagbaliwala uh, sa doktrina ng checks and balances ng ating uh, gobyerno. Uh, kung ayaw na mag-attend ng hearing, ibig sabihin, ayaw na nilang magpapacheck sa atin na co-equal branch of government. So what will happen to this? Pag uh, tuluyang ganito ang mangyayari is, uh, I think we are now on the verge of a constitutional crisis kapag uh, tuluyan nilang i-snub yung ating imbitasyon. Wala na mangyari. Wala na respetuhan ito sa isang uh, kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, uh, I would like to move that uh, we issue subpoena to to these uh, government officials to require their presence uh, in the next hearing. Kung uh, meron ka pang gaganaping hearing, dapat masubpoena ito sila para magka, magkaalaman, klaruhin natin ito.